Ah, nakikita ang paa mo pero yung ano mo hindi. <laughs> Sabi mo kasi kahit nakasara, okay lang. Kalakal pa more kasi. Huwag mag-alala, tindahan na yan.
Kailangan pagbili ng bigas, hindi na kami dito.
Kailangan magkalakal.
Ang dami-dami kaya dito sa ano?
Sa floor.
Sa L. Meron pa ako doon nakatabi sa
Hmm.
Solid na, di ba?
Hmm. Kasi walang nakapila masyado. Pero bakit yung kay nanay? Baka ubos na yun, tapos na yun sa kanya.
Eh, paano na lang natin? Hindi natin mapapalitan ng
Meron yan. Ayaw niya. Ayaw.
Yung kanina, kailangan ko balikan. Hindi giling dito.
Yung sa kanila, niyuyupi lang.
Oo, dun sa amin, ginigiling talaga. Sa Terias, kilo na siya, eh.
Oo. Diyan, niyuyupi lang.
Malaki, dami pala, eh.
Magkano na? Four, ay?
Isang sako pa lang yun.
Oo, isang sako pa lang yun. Naka 15 na yun? Where?
Another 5K.
Pwedeng paulit-ulit yan.
Ito yung aming napagbentahan. Ayan. Ayan. Ngayon, tapos may sobra pa kami.
Dahil may limit nga, bawat tao ay 15 shekel lang. So, hindi na kami pwede doon magbenta. So, pupunta kami sa kabila para ibenta namin tong sobra namin para wala na kaming uuwi. Tara, samahan nyo kami, guys.
<laughs>
Zeo.
Zeo, zeo. Zeo. Ken. Makar, makar. Ito pa, ito pa.
Hindi na lang kasi yung binibilang kahit 500 lang.
Kaya nga, pwede naman sana ipaano lahat. Yung i-insert mo na lang ba lahat, tapos eh, saka sunod na araw mo na papalitan.
Oo.
Talagang mga wise din sila, no?
Mm.
O, tara, punta tayo sa kabila. Sana hindi sarado doon para hindi na natin magbalik pa uwi. Okay na yan, tayo.
Ano lahat ang napagbentahan natin?
45 kanina, tapos yung ngayon.
30, 75, 76 lang kasi pinalitan lahat yun eh.
Oo. Ah, pinalitan lahat. Oo, 76.
Oo. Oh, ayan. Magkano lahat na pagbenta namin sa Kalakal for today? Kaya nag-resign na kami sa trabaho. <laughs> Nangalakal na lang kami.
50, 60, 70, 75.
76.50. 76.20.
Oo.
Oh, di ba?
<laughs>
Oh.